What's up mga ka-Yogibo? <laughs> Tiniga ako ngayon, Yogibo. Punta ako hospital ngayon. So habang hinihintay ko si Mommy, mag-vlog muna tayo. Pag-usapan natin kung magkano may sinasahod ng mga overseas Filipino workers dito sa Japan. Okay? So marami, marami kasing work dito. Una, pwede kang mag-factory worker. Pwede kang sa factory worker, maraming trabaho kagaya ng paggawa ng obento, yung mga nakikita nyong magagandang creative food sa Japan, yun dito ginagawa. Yun, masaya yun. Pangalawa, pwede kang, pag lalaki ka, pwede kang maging welder, maging karpintero, trabaho sa paggawa ng isda, paggawa ng bahay, paggawa ng tsaa, napakarami pang iba. <laughs> Tama ba yun? Napakarami pang iba. Ha? Marami pang iba. Yun. So, sa teacher naman, okay din naman yung sahod sa teacher, okay din yung trabaho, at hindi naman ganun kalakihan, hindi rin ganun kababa. Pero pag-usapan natin yan later on. At pwede kang maging, kung magaling ka sa computer, meron ding mga trabaho dito na hindi mo kailangan ng Japanese speaking skills. Pero syempre pag nandito ka, mag-aral ka naman kahit unti, di ba? <laughs> Tapos mag free time mo, mag-test ka ng mga, may mga test dito, yung tinatawag na JLPT, Japanese Language Proficiency Test, o sa Nihongo ay Nihongo Noryoku Shiken. <laughs> Ngayon ko lang laman yun. Pero joke lang. So, yun. Yung mga test na yun, makakatulong yun para makaland ka ng mas magandang trabaho dito sa Japan. So, meron pang isa na very interesting. Yun yung parang ang old term nila ron ay Japayuki, di ba? Pero, parang na-coin yun, na-stereotype yun na pangit at maruming trabaho sa mga lalaki, hosto, ganun. Pero, kung iisipin mo, eto na-realize ko nung nasa Japan na ako. Na-realize ko, hindi mo talaga ma-judge sa mga tao eh. Kasi, kanya-kanyang diskarte yan eh. Parang gagawin mo lahat syempre para mag-thrive ka. At yung mga nagtatrabaho na iniisip natin sa Pilipinas na, oy, Japayuki yan, ganito yan, ganyan. Na they're actually doing better kaysa sa mga nagtatrabaho dito lang na nasa factory. Kung minsan mas mataas pa sa nakukuha nila sa mga definitely pala. Hindi kung minsan. Definitely mas mataas talaga ang sahod ng mga nasa omise, nasa bar. Although wala naman ako experience doon dahil una sa lahat, di ako qualified dahil kumbaga ang requirement ng kapogian doon ay 99%. Siguro mga ano lang ako, 98.9.
<laughs> Hindi. Ayun. Siguro at some point, maraming beses na inisip ko na i-try on. Kaya lang, sa ngayon, so far, okay pa naman ako sa trabaho ko. So, yun na nga, yung mga trabaho na nandito. So, marami akong trabaho naranasan. As in, sobrang dami dito sa Japan. Siyempre, nag-start ako sa Pilipinas, corporate job, call center, yung mga ganyan mga trabaho ko. Chill-chill, ganun sa office, tapos hindi nadudumihan, tapos nakaupo lang, pataba, ganun, altab-altab, Facebook. Sanay ako sa ganun trabaho. Ngayon, pagpunta ko dito sa Japan, it's a completely different life. <laughs> Wow! Talagang naaano ka talaga, mako-culture shock ka. May ganong factor sa akin. Na parang yung mga tao dito, kung minsan yung mga Pinoy pa ha, mga Pinoy pa yung number one na magda-down sa'yo. Unang-una ko naging boss dito, Pinoy. So syempre, Pinoy, cool, wow, astig, astig. Pero, hindi eh. Alam mo paano niya ako itrato? Trinato niya ako na nagtatanong lang ako. Alam mo sabi niya, magtrabaho ka dyan, ganito, ganyan. Walang time mag-usap, ganito. Tapos parang nagulat ako kasi parang, basta hindi mo i-expect sa Pinoy na ganun, pero ang katotohanan ay Pinoy pa talaga yung magda-down sa'yo. Ganun dito. Actually, hindi lang siguro dito. Marami pa sa kahit ibang bansa. May part sa akin na naniniwala ako na nanda-down talaga yung mga, kung sino pa yung mga kapwa mo Pinoy, yung pa talaga yung magda-down sa'yo. Siguro totoo yun. Anyway, papatayin ko lang yung exhaust kasi napakaingay. Hindi ko alam, hindi nyo ata ako marinig maayos. Wait lang. <laughs> What's up, what's up mga ka-Yogi Bo? <laughs> Yan, nakabalik ng pogi niyong vlogger. <laughs> So, ayun na nga. Yun, kung sino pa yung mga kapwa mo Pinoy, yun pa yung hindi mo ina-expect, pero yun pa yung mga manda-down sa'yo talaga. So, hindi naman lahat. Siyempre, ang dami rin mga Pinoy na mabait na tutulungan ka. Alam mo yun, parang mag-hangout kayo mga Pinoy, iba pa rin yung feeling na ganun. Pero, iba eh. Iba talaga. Dapat kapag pupunta ka sa Japan, handa yung ano mo, yung puso mo na sa mga ganong bagay. Isip mo na nag-aral ka ng pagkahaba-haba tapos sisigaw-sigawan ka lang ng boss mo.
Na kapwa mo pa Pinoy. Pero okay lang yun, ganun talaga ang life. Life, wala, hindi naman talaga patas ang life. Dapat matutunan nyo na yan ngayon pa lang. Dahil kapag hindi nyo matututunan ngayon, hindi nyo ma-outgrow, di ba? Kasi syempre, una sa lahat, dapat aware ka para mo mabago yun, ma-outgrow mo. Anyway, nalilihis tayo sa topic. Balik tayo dun sa mga trabaho dito sa Japan. Wait lang ah. Ay, hinahanap lang ako. Kita ko na. So, yun. Nagtrabaho ako sa gulayan. Oo, ang ano nun, ang ginagawa ko ron, sinasala ko yung mga cabbage. Yung mga cabbage, dumadaan siya sa parang assembly line. Ay, ano ba yun? Hindi ko na maalala. Basta yung parang nilalagas nila. From yung cabbage na buo pa siya, meron siyang machine na ipapasok mo ron, tapos tatanggalin niya yung parang pinaka-core, tapos dadaan siya doon, tapos dahan-dahan niyang para siya magiging mga buhok-buhok na lang. Tapos, sa dulo, yun, ang balde-balde yun, binubuhat ko yun, 20 kilos, 30 kilos, para i-drain galing dun sa pinaghugasan. Tapos, ipa-plastic ko yun, tapos ipapadala na dun sa ano, obento na para gamitin yung cabbage dun sa mga obento. Yun, ginawa ko yun. Sobrang bigat ng trabaho nun. Sobrang lamig dun sa factory. Sobrang ingay. Tapos, yung ibang kasama okay naman. Pero yung ibang kasama medyo ano rin, medyo off. Nakakapikon. Come and go din yung mga tao ron. Mga Japanese din mababait, pero may mga Japanese din na mga nakakapikon. So doon sa workplace ko na yon, mix yon, halo-halong lahi. Pinoy, Hapon, mga iba-ibang lahi din galing sa iba't ibang bansa. Usually, mga gaijin na yun, mababait din, masasayang kasama. Kasi, syempre, sharean kayo ng mga culture. So, yun yung una kong trabaho. So, ang sahod ko ron ay tumataginting na. Tantaran, taran, taran, taran! Wait lang, alalahanin ko. Ang pasok ko ay 8 a.m. And 8 a.m. hanggang umuwi kami ng mga 8, 9, 10, ganun, PM, round the clock. So, 12 hours onwards. Pero usually, nag-start yung pasok ko ng 12. Kaya lang, kailangan, dahil sa shuttle, kailangan 8, nagpipick up na sila ng mga workers. So, kailangan ko na sumakay doon. So, technically, hindi bayad yon, pero no choice eh. Wala naman sasakyan. So, at that time. So, kailangan ko mag-shuttle. So, usually ang hours ko ay 8 pero nag-extend siya for 2 hours, for 10 hours. 10 hours a day at ang sahod ay tumataginting na. Tantaran, taran. <laughs> Okay na nga, baka i-fast forward nyo pa eh. Ang sahod ko ron ay umaabot ng mga roughly 20 lapad.
Yung 20 lapad na yon, net na yon. So, 20 something. 20, ay hindi pala. Hindi, gross pa pala yun. Gross pa yun yung unang-una ko pang trabaho. Sorry ha, 20 lapad gross. So, parang ang nare-receive ko nun ay nasa mga 15 lapad lang. Tas yung 5 lapad kinakaltas sa amin. Tas dun sa 15 lapad na yon, kakaltasan pa kami ng utang nung galing dun sa agency na pinagpasukan namin. Mabibilib ka nga sa agency. Minsan pag-usapan natin yon sa ibang vlog. <laughs> Okay. Para naman panoorin nyo. Wala naman ako subscriber na Pinoy. Siguro yung asawa ko lang. Dinidislike pa ako. <laughs> Sabi, dinislike ko yung ano para mas maraming ano raw, engagement. Sabi ko, no thank you. <laughs> Anyway. So, yun. So, yun yung naging trabaho ko sa, ano, sa, ang tawag nila ay yasai, vegetable, yasai sa Japanese. Yasai department. Tapos, doon meron ako na-meet na Brazilian. Napakabait ang pangalan niya ay Kiyomi. <laughs> Di ba Japanese name din? Half siya. Pero mga kaedara na siya ni Mami. So parang nanay-nanay ko na. Napakabait nun. Lagi kaming as a family, binibigyan niya ako ng mga snacks, pati yung kuya ko, pati yung mama ko. Napakabait niya. Kaya lang bumalik na siya ng Japan, hindi ko na siya na-meet ever after kong magtrabaho ron. So yun na nga yun, sahod ko ay 15, tapos minus pa yung mga utang ko dun sa agency. So parang ang nakukuha ko lang mga 13, ganun, 13 lapad. Ngayon, kayo na mag-compute ha, kasi hindi ako magaling sa math eh. 13 lapad, tapos i-compute nyo sa peso, nasa magkano lang yun. Eh, hindi ko pa nababawas yung bayad namin sa rent, bayad namin sa pagkain, bayad namin sa taxes, kasi magbabayad ka ng taxes dito eh. Napakaraming taxes dito mga boy. Alam nyo, number one, resident tax, babayaran mo yan. Yung pagtira mo rito. Pangalawa, income tax na naka ano na yan. Pero pangatlo, ang pinaka ano talaga, pension, insurance, resident tax. Yung tatlong yan, ako, kakain talaga ng sahod mo. Kaya maghanda-handa-handa ka na. Kapag pumunta ka dito sa Japan, parang siguro one-fourth ba? 1/4 ng sahod mo ay mapupunta dyan sa government. Ganyan mo kamahal ang Japan. Di ba love mo ang Japan? Gusto mo mag-Japan? Kaya ibigay mo yung 1/4 ng sahod mo. <laughs> Okay? So, yun. Yun yung trabaho ko sa factory. 10 hours, net of 12 lapad. Ganun. Okay, moving on.
Nakapagtrabaho ako sa pagawaan ng isda. Doon naman sa pagawaan ng isda, mas malaki ang sahod. Astig ka ron. Ginagawa mo rin yung mga isda. So, doon sa paggawa ng isda, may mga iba-ibang, ano ron, iba-ibang propesyon. <laughs> May mga specialty sila ron. Basta mga Japanese name, hindi nyo naman din maintindihan sa ngayon. So, sasabihin ko lang sa inyo, yung meron taga kaliskis, taga slice nung isda, taga nood, supervisor, taga nood lang yun sa amin. Taga pack, yung ilalagay sa styrofoam yung mga isda, ganun. Yung sahod nun, iba-iba, depende sa hirap ng trabaho mo. Siyempre, ang pinakamataas na sahod dun, yung nagka-cut nung frozen na tuna na isda. Kasi pag ika-cut mo yun, hawak mo yun eh. So, may tendency na masama yung kamay mo kapag hindi ka nagpe-pay attention. At kapag nasama yun, wala na, touch move. Ano na yun? Bawas na yung daliri mo. Although may marireceive kang pera sa insurance and stuff, pero it's not worth it. Kaya kahit gipit ako na, never ko trinay yun. Ay, trinay ko yun pala once. As in, well, ano lang, para masabi ko na sa sarili ko na nagawa ko na to. Ano, inano ko siya, ginano ko, zzzz, <laughs> grabe focus ko nun, talaga para adrenaline. Pero okay naman. Isang beses lang, nakitry lang ako. Tapos tawa ng tawa yung ano ron, in charge nun kasi takot na takot <laughs> daw ako eh. Ang laki naman ng tuna na kinakat ko. <laughs> Ayun. Tapos, so yun yung isda, sa isda. Usually ang ginagawa ko ron, taga-pukpok. Yung taga-pukpok naman, di ba frozen yung tuna. Yung ano nun, may laman loob yun eh. Yung mga laman loob niya, pupukpukin mo yun para matanggal dun sa tiyan nung isda. Napakabaho nun kapag ano na, frozen hindi pa mabaho, pero alas 5 after work, napakabaho, terrible yung amoy, as in yung sa factory, as in amoy isda talaga hanggang makatulog ka, naligo ka na, na para nasa nostrils mo, kumapit na dito yung ilong, ganun. Ay, <laughs> kumapit na dito yung amoy. <laughs> Ganun. Pero, ang sahod doon ay tumataginting na. Naalala ko kasi, yun yung una kong malaking sahod at least eh. Nasa 1,300 yen per hour. So, hindi ko na maalala yung working hours doon. Parang arubaito lang ako ron eh. Ang ibig sabihin arubaito ay part-time lang. So, parang sa isang araw ko nun, sumasahod ako ng mahigit isang lapad and 2,000 or 3,000, ganun.
1 lapad and 3,000 yen. Parang mga ganun. At tax free yun kasi arubaito lang. Pag arubaito ka, medyo parang under the table yun ng mga third part, ng mga haken kaisha, mga agency. Nakukuha mo yung sahod mo ng buo kasi ayaw din naman nila magbayad ng tax. So, gusto ko magbayad ng tax, kaya lang ayaw nila magbayad ng tax. So, anong gagawin ko? Tanggapin ko na yung 1,300, di ba? Kapag chinek to ng Japanese government, hindi ako, yung agency. <laughs> Anyway, so yun yung second job ko. Difficulty level. Sahod, okay. Difficulty level, siguro 99. <laughs> Yun yung pinaka-ayaw ko na naging trabaho ko dito sa Japan kasi napakabaho, napakasakit sa kamao. As in, sa first day ko rin, after ko nun, para akong naipagsuntukan. Parang, siguro ganun nararamdaman mga nagbo-boxing, no? Sobra talagang grabe sa kamao, parang durug-durug yung mga buto mo. Kasi bawat pukpok mo ron, yung impact nun, sumasama dun sa kamay mo eh. Kung hindi mo i-absorb yung impact nun, syempre mabibitawan mo yung maso. Kaya kailangan mo yung ano yun, hawakan talaga. So yun yung pangalawang trabaho ko. Pangatlo naman trabaho ko ay tan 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 tan. Wait lang, inaalala ko. Okay. Pangatlong trabaho ko sa pagawaan naman ng mga sasakyan. Astig yung pagawaan ng sasakyan. Siguro sa factory ko, buong factory work ko for ilang years, pagawaan ng sasakyan yung pinakamalaking sahod ko. Although mas malaki dun sa isda, pero arubaito lang kasi yun. Sa pagawaan ng sasakyan, medyo matino na yung agency ko. At medyo hindi na sila madaya sa sahod, parang ganun. So ito yung nangyari. Nagtrabaho ko ron for ilang years. Ang ginagawa ko ron ay yung mga ano, yung parang pinaka-chassis nung ilaw, yung headlight. 'Di ba, headlight. Tapos yung lalagyanan nun, yun. So titingnan ko yun kung meron damage, tapos susulat-sulatan mo, ima-mark mo. Grabe, terrible yung pagod ko ron kasi sobrang mabilisan dapat yung galaw mo ron. Hindi ka dapat babagal-bagal at dapat physically capable ka. Doon mo talaga maano na kailangan qualified ka na as yung physical mo, malusog ka talaga kasi anuhan yun, mabilisan, tapos buhatan, tapos kailangan mo ng presence of mind palagi. Pero okay naman kasi ang laki ng sahod ko ron. So, ang parang per hour doon ay 1,100 o 1,150 yen, parang ganun. Pero ang trabaho doon, 12 hours. 8 ka papasok ng umaga, matatapos ka 8 ng gabi. Ano na yon, buong 12 hours. Sa una, napakahirap, pero wala eh. Kailangan mo masanay. Hindi yung choice eh. Nandito ka na sa Japan, kailangan mo na mag-grind. Kasi sabi ko sa inyo, kung ano naman, masaya naman buhay sa Pilipinas, masaya naman kayo sa Pilipinas at inisip nyo lang mag-Japan para magpayaman or what, hindi kayo basta-basta yayaman dito sa pagtatrabaho. Siyempre dapat yung mindset mo, ano, nasa business, nasa pagpapalago ng business kasi ganun din eh. Yung mga sahod mo mapupunta sa tax, mapupunta sa expenses dito sa Japan, sa pagpapadala mo sa Pinas, sa mga mahal mo sa buhay. Ganun yun. Kaya masaya ka na sa Pinas, kumikita ka naman dyan matino, magstay ka na lang dyan at magbakasyon ka sa Japan. The best ang Japan sa bakasyon, pero sa trabaho, oh boy, magsisisi ka talaga. Kahit gaano pa ka, ano may, ka-strong yung will mo. Dito, parang alam mo, parang nag-e-exist ang mga tao sa Japan para magtrabaho. Para, alam mo yun, magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho, day off, magpahinga. At paggising mo ay magtrabaho ulit. Parang ganun yung cycle. Nakakapagod, nakaka-stress, nakakapraning. Anyway, ngayon ang buhay dito sa Japan. Okay, so yun na yung pangatlo kong trabaho. Ay, pang-apat naman, bumalik ako sa Obento ulit. Pero ito naman yung sa bakery, sa mga ulam. Isa to sa pinakasikat na manufacturer ng food dito sa Japan. Ang pangalan nun ay Yamazaki. Baka narinig nyo na yun. Masarap sila gumawa ng tinapay, mga cake, ganun. So, ang sahod ko ron, 1,100 lang. Pero, 8 hours lang. Hindi siya masyadong nakakapagod. Kasi 8 hours tapos nasa ano ka lang, mga pagkapagkain. Walang buhatan masyado. Although meron. Kasi minsan nagluluto ako ron eh. Nagluluto, naghuhugas ng mga pagkain. Tapos, ang sasarap, ang sarap ng mga beans. Ito nalaman ko sa mga factory. Kahit dito sa Japan. Kahit gaano pa nila sabihin na ano yan, na healthy. Kahit gaano pa nila sabihin na, oh, kami ang pinaka-healthy na product, ito kainin nyo, itong advisable ng, ito ang advice ng government, recommended ng DOH, parang gano'n. <laughs> Ang totoo, pag nagtrabaho ka sa factory, malalaman mo yung mga ingredients. Anyway, part 2 na lang tayo <laughs> ng vlog about Yamazaki. So, hanggang dito na lang mga boy. Like and subscribe. Alis na ako. Bye-bye.